Okay mga kaketchup, at sagot ulit tayo ng tanong, ano? Dalawa kasi yung tanong na pumasok sa ating Edwin Bagasina Vlog FB page, no? At paglingkuran po natin itong mga to. Pero nagpauna na po ako ng sagot dun sa kanila. Naisipan ko lang nagawa ng video. Actually, yung tanong na itong nagtatanong sa atin, eh, paulit-ulit na lang po ito. Kung kayo po ay nakasubscribe, no? Tinatangkilik nyo ang ating channel, eh, hindi na po kayo magtatanong kasi meron na po ako na unang video na nasagot. Ang tanong po ng ating kaketchup, mga kapatid, kaibigan at kausap. Meron daw siyang motor, hindi pa bayad, no? At 3 buwan na niyang hindi nahuhulugan, no? Aba, eh, sa contract, 3 buwan ka pa lang na hindi nakakahulog, hatakin na yan, no? Eh, ang ginawa niya, sinanla niya dun sa kaibigan niya o sa kamag-anak niya. Ngayon, ang problema, dumating yung mga kolektor, no, ng isang motor company o yung kasa, eh, kinukuha na sa kanya yung motor at hinahanap kung nasan yung motor. Eh, sinabi niya sa akin, eh, minessage sa akin, sinanla daw niya. Ngayon, yung pinagsanlaan, sabi sa kanya, eh, tubusin mo muna. Oh. Kita nyo, nahirap, nagkaroon ka tuloy ng dalawang problema doon sa kasa, saka doon sa pinagsanlaan mo. Eh kasi nga, syempre, tubusin mo muna. Eh, nagbitaw ako ng pera sa'yo. Eh, tubusin mo muna. Hindi mo pwedeng basta-basta kukunin. Oh, hindi niya sinabi sa akin kung magkano niya sinanla. Ayan po ang problema niyan. Unang-una, nasa kontrata po yan. Nung kumuha ka ng motor, no, basahin niyo yung kontrata, malalaman niyo po doon yung laman ng kontrata. Hindi niyo po pwedeng i-breach o sirain ang nakasaad sa kontrata. Pwede po kasi kayong makasuhan dyan, no? Maaring civil, no? Maaring criminal kung kakitaan po ng merong criminal aspect, no? Kaya po, wag po kayong magsasanla ng motor na hinuhulugan nyo pa rin hanggang ngayon sa kasa. Bawal na bawal po yan, no? At ayan ang mahirap sa atin pag nagigipit tayo, naisipan natin yung motor na hindi pa rin naman atin hanggang ngayon, eh, naisanla natin. Eh, ano daw ang gagawin niya? Abay, bayaran mo na lang muna para hindi ka mahirapan, no? Bayaran mo hanggang sa mabawi mo yung motor. Ang problema niyan, no, yung motor ay nagamit, nabangga, hindi sinabi sa'yo, no? O kaya yung motor na sinanla ay nagamit sa kalokohan, nagamit sa krimen, nakuha yung plaka, nakapangalan sa'yo. O yan ang mga ano niyan, negatibo diyan.
Eh, magkakakaso ka pa. O, ikaw madidemanda kasi yung motor nagamit sa katarantaduhan. Makikita yung plaka niyan. O, hindi, pangalan mo lalabas. Mapapatawag ka pa ng kapulisan. O, ayun niyo po yung motor na ginamit eh. O, eh, kaya po kayo pinatawag namin dito para magbigay ng linaw. Kaya wag niyo pong isasanla yung motor na nasa ilalim pa ng kontrata ng bilihan. Bawal po yan. No? At yan po ang sagot natin. Ayan po ang gawin ninyo. Tubusin ninyo. Pagkatapos nyo pong tubusin, kunin nyo yung motor, dumating yung kolektor, isoli nyo na maayos. O, kasi sabihin nyo, sinusoli ko na kasi hindi ko na po kayang ituloy ang hulog. At pag nakita ng kolektor na yan, eh, nalaman ng kolektor na isinanla nyo, eh, baka ma-blacklist kayo. No? Alam nyo po yung mga motor company, yung mga kasa na yan, may mga affiliation po yan, no? Meron po silang mga database, no? Na pagka ikaw hindi ka nakabayad, no? Hindi ka na kompleto nagbabayad, gumawa ka pa ng kalokohan, eh mabablacklist ka. Kaya pagka nag-loan ka ulit ng motor, eh hindi ka napapayagan. O, sinira mo ang iyong pangalan, pati yung tiwala ng mga kasa. O, hindi lang kasi gano'n, hindi naman lagi palagi nakakalamang tayo. O. Ayan lang po ang huli kong masasabi. Pagka po pupunta kayo dun sa pinagsanlaan nyo, tubusin nyo na, no? Pagkatubos nyo, dumating yung kasa, yung mga kolektor, soli nyo na. Oh, eh sana lang, kasi hindi naman kasi basta hinahatak yan. Pag nakita may sira yan eh. Eh hindi yan nahatakin. Ano po gagawin? Ipaayos nyo muna, gagastusan nyo pa. O, kaya mahirap yung mga sanla-sanla na yan. Ako po. Yung motor, hawak ninyo. Nagtiwala sa inyong kasa, nakautang kayo. No? Ingatan ninyo yung tiwalang yan. Huwag pong mawawala yan. Huwag din makakabitaw sa inyo. Bakit? Darating ang araw, mangungutang ulit kayo ng motor. Hindi na kayo makakaulit kasi na-blacklist na kayo. No? Ulitin ko, may database po yan, yung mga kasa na yan. No? Yung mga, ano, sasabihin sa inyo, naka-blacklist po pangalan nyo, meron po pala kayong nakakuha motor doon sa ano, Mitsukoshi. Eh, hindi na po kayo qualified. Kailangan po, resolbahin nyo muna ang problema ninyo para po makautang kayo ulit ng motor. O. Sige po mga kaketchup, hanggang dito na lamang po. Salamat sa Diyos. At ingatan po tayong palagi. Ako po ang inyong kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.